Flashback.
Ayan, magandang araw sa lahat ng ating mga subscriber dyan, mga viewers. Ayan, magandang araw sa inyo mga kamukbang. So, panibagong vlog po natin mga kamukbang ay uh, gusto ko pong pakilala sa inyo yung isa kong members na generous at uh, napakabait na tao mga kamukbang. So, meron siyang YouTube channel mga kamukbang pero nag-start pa lang siya, hindi pa siya monetize. So, gusto ko siyang pakilala sa inyo mga kamukbang, yung isa kong uh, viewers. So, kilala natin yung napaka-generous. Ayan, uh, Bisaya yung mga kamukbang, kaya kilala natin yung Bisaya na isa kong viewers. So, ayan mga kamukbang.
Hi, hello, taga Siargao ako.
Ayan. So, yung kanyang...
From Siargao. Bella Siargao.
Ayan, guys, ha, pakipasyalan yung kanyang uh, YouTube channel, Bella Surigao. Ayan, sa mga Siargao.
Siargao. Bella Siargao.
Ayan, uh, puntahan nyo yung kanyang uh, channel mga kamukbang. So, napakabait na tao mga kamukbang.
Pag ano, pag may ano ako, pag may load, talagang nag-join ako.
Ayan, very supportive siya mga kamukbang. Napaka-supportive niya at uh, hindi kayo maghinayang pag makilala niyo siya. Ay, puntahan niyo yung kanyang channel mga kamukbang. So, ayan yung aking isang member, napakabait. At uh, na-meet kami ngayon. Pinuntahan niya ako dito sa aking pwesto. Kaya, nandito siya ngayon. So, yun lang mga kamukbang, yung ating uh, vlog. So, subscribe nyo mga kamukbang. Yun, kanyang...
Subscribe na!
Anong kanyang channel?
<laughs> Bella Siargao!
Anong channel mo? Ayan. Subscribe nyo mga kamukbang. Support natin kasi napaka-supportive po. Ayan, thank you sa lahat guys. At uh, bye-bye everyone. God bless sa lahat. At uh, sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe ko yung ating channel at uh, paki-hit na rin yung notification bell.
Bless!
Paki-like and share para kayo po ay updated sa mga susunod nating vlog, mga kamukbang. So abangan nyo yung susunod naming vlog mga kamukbang. Mayroon kaming gagawing vlog dito, yung comedy. Ayan na vlog. So abangan nyo, matutuloy yung sinasabi kong comedy vlog. Dito namin gagawin mga kamukbang. So thank you sa lahat mga kamukbang. Bye-bye. God bless sa lahat.
Bye!